D I Y MOTOBLOG. Morning mga ka-motoblog, no? Bali ngayon October eight, araw ng Miyerkules, no? So babiyahe tayo kay Lalamove ngayon. So may ano tayo ngayon, may first booking na tayo. So nakuha natin dito lang sa Cabiao papuntang Magalang, Pampanga, no? So bali priority siya, three hundred thirty-eight yung shipping fee niya. So pyesa ng sasakyan yung dadalhin natin sa Magalang, no, mga ka-motoblog. So hanapan natin ito ng kasabay. Okay, diretso na natin sa Magalang. Then sa Magalang na tayo humanap ng, ng second booking natin mga ka-motoblog. Huwag na natin ito i-double booking, no. So ayan, update ko kay mga ka-motoblog sa pag nakakuha tayo ng pangalawang booking sa around Magalang, Pampanga.
Few moments later.
So ayan mga ka-motoblog, no, may nakuha tayong pan second booking, no. Arayat to Angeles, Pampanga. So bali shipping fee niya ay one hundred fifty-seven. So na-deliver na natin siya mga ka-motoblog. Then may nakuha tayo yung pan third booking. Ah, pooling naman siya, no. Booking natin Mabalacat, Mexico, no. ninety-six pesos, abono three hundred mga ka-motoblog. So nag-abono tayo ng three hundred. So ayun, ah, uh, hanapan natin ito ng kasabay. Then kain muna tayo ng tanghalian mga ka-motoblog. So update ko kayo pag kami nakuha ang pang fourth booking. Kamotoblog, may nakuha tayo pang apat na booking, no. Mexico, San Fernando. Yung shipping fee niya ay one sixty. So hindi pa natin naku, hindi pa ta, nandito pa tayo sa pick up location, no? Hindi pa dumadating si ate, no. For pick up pa rin yung ano niya, item. So ayun, uh, ang mangyayari nito yung Mabalacat, Mexico, i-deliver muna natin. Then Mexico, San Fernando na tayo mga ka-motoblog. Then hanap tayo ng panlimang booking. Ayun mga ka-motoblog na, na-pick up na natin yung item. So deliver na natin muna yung Mabalacat, Mexico. Then Mexico, San Fernando tayo mga ka-motoblog.
A few moments later.
So ayun mga ka-motoblog, no, napasukan tayo ng panlimang booking. Ah, Mexico to Cabanatuan. So four hundred sixty-five yung shipping fee, no. Ah, mga ano lang siya, maliit na item, mga gasket mga ka-motoblog. So yun yung ida-drop off natin sa Cabanatuan. So yun, drop off natin to mga ka-motoblog at wag na natin hanapan ng kasabay. Kung meron man, edi mas okay mga ka-motoblog. Kuha na tayo doon, pabalik. Update ko kayo mga ka-motoblog.
A few moments later.
Kaya mga ka-motoblog, no, may nakuha tayong pang-anim na booking, no. Ah, Cabiao to San Leonardo, Nueva Ecija. So yung shipping fee niya one hundred six. So na-drop off na rin natin siya mga ka-motoblog, no. Then binayaran tayo ni ate ng one hundred ten. Then yung sa Cabanatuan, na-drop off na rin natin. So binayaran Ang shipping fee noon ay four hundred sixty-five, binayaran tayo ng five hundred. So ayan mga ka-motoblog, no, bali yung ating gross ay pumalo na ng one thousand four hundred sixty-four. So kulang na lang ng, ng thirty-six pesos para mahit natin yung one thousand five hundred. Pero okay na yan mga ka-motoblog, no. Uh, at least malapit na sa target natin yung ating gross. Uh, bali, so ayun, uh, nagpagas na rin tayo, two hundred pesos yung pinagas natin. Then the less mo yung top up. So more than one thousand pa rin yung net income natin ngayon mga ka-motoblog. So ayun, ah, uh, so ayun, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at huwag nyo rin po kalimutan pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video mga ka-motoblog. Hanggang sa muli mga ka-motoblog. Bye-bye!